Mipahigayon nagpakisusi ang Mines and Geosciences Bureau M G B seven sa madapit sa rehiyon nga adunay natala nga pagdahili sa yuta. Apil na nini ang lungsod sa Minglanilla nga adunay nahitabong landslide diin naapektuhan ang tulo ka mga balay. Hinuon, walay natalang injury o casualty sa maong panghitabo. Samtang sa lungsod sa Dalaguete, apektado sab ang kalsada sa Barangay Manlapay diin adunay nahulpa nga bahin nini. Pipila pa lang kini sa mga dapit nga apektado sa paghumok sa yuta nga gisusi karon sa M G B seven. Samtang hugot nga pagpakig-alayon ang gihimo sa ahensya sa mga lokal nga gamhanan aron matumbok ang mga dapit nga namiligro sa pagdahili sa yuta. Kanunay usab matod pa nilang gi-update ang ilang geohazard map. Mipahimangno ang M G B seven ug ang O C D sa katawhan nga mag-amping kanunay isip proactive measure aron malikay sa disgrasya.
Ang, ang way namin para ma-update ng mas marami yung data namin, kung merong mga incidents like what happened sa Carmen, Minglanilla, and uh, Argao, we try to update our data mismo, yung database namin, na although identified na sila as highly susceptible to landslide, at least ma- ma-pinpoint namin kung saan mismo yung area na naapektuhan ng landslide.
We monitored if there are injuries, wala naman daw. So um, after this uh, event or baka bukas ng umaga kasi meron kaming ano uh, activity sa office din to this afternoon, uh, we might go to uh, Minglanilla to check it out.